Okay, magandang araw po sa ating lahat. And alam ko marami nagtatanong to sa vlog ko. Lalo na doon sa conditioning method na video na inilabas ko. Matagal na, mga isang taon na rin siguro. Kung kailan ba dapat or anong oras ang tamang pagpapainom ng gamot sa manok. Yung vitamins, yung supplements, antibiotic, lahat yon. So, para sa akin, the best time of the day na papainumin natin ng gamot ang mga manok natin is in the morning together with their meals. Ibig sabihin, pag pinakain natin sila after nun, pwede na natin silang painumin ng vitamin. Ngayon, ano ba yung reason bakit sa morning pinaka the best siya painumin ng gamot? For me, mas mabilis nila itong ma-absorb ng katawan nila. Mas nakakatulong na may kinain sila and ma-absorb nila yung vitamins. Ganon din sa mga antibiotics. Kahit naman sa tao, di ba? Pagka niresetahan tayo ng gamot ng doktor, kunyari antibiotic para i-treat tayo sa mga sakit natin, mas maganda talaga after ng meal para matulungan tayo sa yung pagkain natin, makatulong yun na ma-absorb ng katawan natin yung gamot. And at the same time, para hindi sumakit yung tiyan natin. Ngayon, hindi naman lahat tayo is kumbaga morning person. Ako, tinatamad din ako sa umaga minsan magpainom ng mga vitamin sa manok. So, ginagawa ko rin, paminsan-minsan sa hapon. Ganun pa rin yung procedure, papakainin, then papainumin sila ng gamot. Doesn't really matter kung umaga or hapon unless specifically instructed doon sa gamot na ibibigay nyo, sa klase ng vitamins. Pwedeng-pwede nyo basahin yan. Nasa likod lang yan ng box or pwede nyo itanong doon sa binilhan nyo sa Agrivet Supply kung kailan ba mas maganda ibigay yung gamot na yon. Ngayon, pagdating naman sa mga water solubles na mga supplements, for me, any time of the day pwede. Siguro kahit walang kinain, pwede. Kasi water soluble naman siya eh. Correct me if I'm wrong, baka mali yung pagkakaintindi ko. Pero so far, okay naman yung result sa akin, no? Sa experience ko sa mga manok ko na alaga. Depende na lang talaga yon kung paano nyo prepare yung manok. Kung ano yung routine nyo, kung ano yung training na ginagawa nyo sa manok. Siyempre may mga manok na sobrang pagod siguro sa training, pag nagpiprikon kayo, maaaring hindi nila o hindi umepekto sa kanila yung vitamins na yun kasi baka may nararamdaman silang iba. So, depende talaga yun, case to case basis.
Ang video lang naman ito is para simpleng sagutin lang yung mga katanungan nyo. Pero hindi siya yung yun na talaga yung sagot, no? Hindi yun yung doesn't mean na yung effective sa akin maging effective din sa inyo all the time. Hindi naman. So, depende na rin sa inyo. Diskarte nyo na rin po yun. Ito, sinishare ko lang naman yung based on my experience, sa mga nalaman ko, sa mga napagtanungan ko din, sa mga natutunan ko on my own, sinishare ko lang din sa inyo. Hindi ako nagsasabi na, hindi ko sinasabi na ako yung paniwalaan nyo. Depende pa rin po yun sa inyo. Pero ito lang yung mai-share ko sa inyo. And as long as, so recap tayo, no? As long as napakain nyo yung manok, doesn't really matter kung umaga or hapon, kahit pa sa gabi, pwede nyo bigyan. Kasi may mga bedtime vitamins nga tayo, no, sa tao. Yung iba dyan magsasabi, eh bakit ikinukumpara mo sa tao, eh manok naman yun. Eh, yun ang experience ko eh. So, okay lang yun sa akin. Umepekto naman sa mga alaga ko. And yung mga manok, may buhay din yan. May stomach din sila, may tiyan, may digestive system. So, yung absorption, halos pareho lang din naman. Kumbaga yung teorya, no, kung paano yun. Paano nila na-absorb. As long as gagawin nyo siyang routine, daily routine ng mga manok nyo. And also, I would like to, kumbaga, i-retaliate, o na, hindi retaliate, reiterate na ang vitamins kasi hindi naman yan, or kahit ano pang gamot, supplement, antibiotic, hindi naman yan miracle drug na lalakas yung manok natin. Kinakailangan ma-absorb ng katawan nila, ma-build nila yon and maging part talaga ng routine nila para mas ma-develop yung lakas nila, resistensya, and at the same time yung kumbaga magiging used to na yung katawan nila dun sa vitamins na yun, na magiging part na yun ng kanilang overall health, para at least kahit papaano meron tayong advantage doon sa mga kalaban natin. So yun lang po. Sana may natutunan kayo and see you sa next vlog. Salamat.